Ay naku, bigla pang umulan, buti na lang pauwi na ako. Oh, may tumatawag ah. Hello?
Hello po?
Sino po ito?
Hi po kuya, ako po yung tindera na pinagpaludan niyo kanina.
Ah, bakit po kayo napatawag, ate?
Ah, may sasabihin kasi ako sa'yo, kuya.
Ah, okay, sige po, ano po yun?
Medyo weird to sasabihin ko, kuya, wag ka sanang magagalit.
Ah, sige po, ano, ano po ba sasabihin ninyo?
Humingi kasi ako ng sign na kung sinong huling lalaki ang hahawak sa kamay ko bago umulan, yun ang magiging jowa ko.
Ha? <laughs> Naku ate, hindi ko naman hinahawakan yung kamay niyo.
Hinawakan niyo po, kuya, nung nagbayad kayo kanina, nung nagpaload po kayo.
Ah, te- teka, hin- alam mo, hindi ko sinasadya yun. Tsaka madami naman ang bumibili dyan ah.
Pero ang sign kasi kung sino ang huling makakahawak ng kamay ko at biglang uulan. Eh, ikaw naman ang huling nakahawak ng kamay ko bago umulan eh.
Ah, <laughs> naku ate, seryoso ba to? Baka nasasobrahan ka lang kakanood ng teleserye. Tsaka, hindi totoo yung mga ganung bagay.
Pero parang nag-slow motion kasi kanina nung papalapit ka pa lang eh. Lalo na nung inalis mo na yung helmet mo. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito.
Alam mo ate, hindi ko alam kung nagbibiro ka lang. Pero sorry, hindi na po ako pwede. Tsaka taken na po ako kaya malabo po yung iniisip mo.
Wala namang problema sa akin, kuya, kahit taken ka na. Aso paano kung tayo pala talaga nakatakda, di ba? Kasi ikaw yung nakahawak ng kamay ko bago umulan eh, kahit napakainit naman kanina, di ba? So ibig sabihin, yun na yung sign.
Naku ate, medyo alanganin ako dyan. Lalo na di naman kita kilala talaga. Hindi ko nga nakita yung mukha mo kanina nung nagpa-load ako eh. Kaya sa iba na lang po, pasensya na po talaga.
Eh dito ka naman.